Hello mga kasunlover, welcome to my YouTube channel. Kung papansin nyo, kami ay nasa pedicab. Ang asawa ko na siya yung nagda-drive. Papunta kasi kami ngayon sa pamangkin ng asawa ko. So kukunin namin ngayon yung pedicab namin. Ewan ko kung papakinabangan pa yun o hindi na. Pag hindi na mapakinabangan, ibenta na lang, ipapatong. Kasi wala kami pambili ng bigas. Kaya siguro ipapatong na lang muna. Bibili na lang pag ano, pambili na. Okay. Update ko ulit kayo mga kasunlover. Back mga kasunlover. So ayan, nakarating na nga tayo sa kinaroroonan ng pamangkin ng asawa ko, ang bahay nila. So andito na yung pedicab namin. Ito yung pedicab namin na ginagamit namin dati pag ano, pangangalakal. Ayan. Ano na nga siya. Dami ng kalawang. Tagal na kasing hindi nagagamit. Sa amin yan yung ginagamit namin pangangalakal. Pamulot ng mga karton, mga kalakal na pwedeng ibenta. Ayan. Ngayon, ano na, kalawangin na. Hindi na talaga magagamit.